Pagpasok namin dito, binidyo ko agad ang palibot. Pero ito po ang narinig namin sa video namin. Noong nireplay namin siya, yan po ang narinig namin, parang sigaw ng isang taong parang sinasakal. Ayon po sa kasaysayan, ito ay panahon pa ng mga Katsila, kaya marami na po ang namamatay dito. Yang building na yan, dyan po kami noon nagtatrabaho. Kaya lang bawat araw may mga pangyayaring hindi namin maintindihan sa loob ng building na yan. Lahat na nagtatrabaho dyan ay may nakikita na hindi nila mapaliwanag. Sa oras ng trabaho, nawawala yung mga tools nila at hindi na alam saan hanapin. At bigla na lang lumitaw sa ibang lugar. Pagkatapos ng trabaho, naglilinis kami pero hindi malilinis yung buong building dahil pabalik-balik lang ang mga basura. Yung mga karpintero hindi nagtatrabaho na mag-isa dahil bigla na lang yung hangin papasok na ang lamig at hindi mo maintindihan ang sarili mo habang nagtatrabaho ka sa loob. Labor pa kami noon at itong balon na ito, kami ang naghukay niyan. At noong nahukay namin, marami klase. May mga bungo at mga kalansay. Kaya lang hindi na namin napalalim na masyado dahil nakita na namin yung tinatawag nilang tunnel papuntang dagat. Lahat po mga tao na nagtatrabaho dito ay nakaranas po ng takot at pangamba na magkasakit sila.